So tima-ilhan dahon sa turmeric nga nigulang na siya, inani na oh. Hmm? Tima-ilhan na siya, nigulang na ni inay dol. Pwede na siya kuhaan og unod. Tanawa. Dugay-dugay na ni makuha yo, nanggawas ang unod dol oh. Hmm? Hmm. Nanggawas ng unod sa turmeric. O, pwede na ni harbisan. Hmm. Wow. Hmm. Nanggawas ng unod sa turmeric. Pwede na siya harbisan daw sa nanay klase. Kita na niya nung dahon ng nani. Ay, nulugnos na siya dol. Hmm. O, pwede na siya harbisan ni nani. Gagmay sa tanawon pero gulang na ni siya tungod kay dugay na ni siya gitanom. Hmm. Oh, legit nga turmeric, mirik. Taro no? Turmeric na siya dol. Hmm. Dire ni dol oh. Dire na duol sa amuang gipuy-an. Na dol oh. Basta na dahon makita inani dol. Abot na siya ten months. eight to ten months pwede na siya harbison. Ah, mga eight months to ten months pwede na harbison. So makita na inani na na siya aksyon kalaya nga dahon, gulang na na siya. Pero mas nindot gito nga iyang dahon nga himsog gamay na lang mabilin. Kay kana kay gulang na jud kayo. Kay wala naman tayo ikonsumo, wala na tayo isagol sa atong paksiw. Mao man ginasagol lang sa paksiw dol. Kaning turmeric dol. So mangharbis ta karon dol. Oh. Legit to dol. Tama dol. Dire lang na dol. Huh? Oh. Halos tanom dol herbal. Kani herbal gyapon ni siya dol. Kani herbal gyapon ni. Paila-ila na ko ni sa sunod adlaw. Turmeric. Kani dol. Herbal gyapon ni dol. Og kani sunahan dol kani. Nakaila mo ni dol. Mao ni gitawag og kuan dol, sa tawag ning uh, langkawas o lingkawas. Ginasagol na siya sa kanang sinamakan, labi na kanang uh, naga produce og kuan dol. Kaning balot, nagahimog balot, nagaluto og balot, inani ang gibutang nila nga sinamakan dol. Pamilya na siya sa luya. Mao ni tawag og langkawas or lingkawas. So ang iyang udlot ani dol, iyang unod ani dol, mura-mura na siya luya dol. Wa mo kaila ani dol, ako yung pila-ila sunod adlaw. Mo niya dol oh. Hmm. Di gyapon siya makahilaw dol, makaon gyapon siya dol. Ni udlot ani. Kaning labi na subok nga humok ani. Hmm. Hmm.
Halang-halang. Hmm. Pwede no. Ya Padre Lolo. Hmm. Kani di pa ni gulang. Oh, di pa ni pwede harbison. Hmm. Langaw eh. Halang siya doon. Okay. Ang langkawas, langhalang na siya kaysa pamilya na sa luya. Kani pamilya ra gyapon na sa luya. Turmeric. Udugay pa ni maharvest kay linghod pa ni siya doon. Hmm. O pamalugno sa iyang bulak. Itong gikaon ako nga bulak. So daghan kay diri doon. Mga herbal palibot. Hmm. Kato lang. Daghang salamat.